Alright mga boss, welcome back dito sa Motohouse. So ito na. Okay na yung mga kaha. So ito ay ang ginagawa natin. So Mio i 125. Yan mga bossing. So engine refresh pa yung ginagawa natin dito mga sir, mga boss, mga master, mga lodi, mga kaalbularyo. So sa mga nagpaplano po ngayon this coming, alam niyo na, Holy Week, mahal na araw. So sigurado marami na naman sa atin mga ka-rider dyan na nakaset na o naka-schedule na para sa kanya-kanyang mga biyahe. So ito para po sa atin lahat to, sa mga kaibigan natin na mga riders, lalo na yung mga naka-Mio, Mio i, M3, naka-Soul I. Yan, so ito yung mga prone sa mga, yun nga, yung sa mga prone sa mga tinatawag na loose compression, yung tinatawag na ano, yung pag-clogged o pagbara ng mga carbon deposit sa mga valve. So baka po ma-experience yung mga boss at lalo na itong mga babiyahe pa naman kayo. So para po maiwasan po yung ganong problema, yung tinatawag na loose compression na tinatawag sa makina. So ang gagawin po natin dyan ay kailangan po natin ipa-engine refresh katulad po ng ginawa natin po dito. Yan, ito po yung ginagawa po natin pag engine refresh mga sir. Ayan. So nililinis po lahat ng mga mechanical parts, lalo na po itong part ng, ayan. Ito po kasi yung part ng valves na laging dumudumi. Dito na nabibuild up yung carbon deposit dito. Ayan. So pag nagkaroon po ng clog o bara, ayan po yung pagmumula po ng loose compression mga sir. Ayan. So ito yung ginagawa natin to, engine refresh. So FYI lang mga sir, sa pag-engine refresh hindi po natin kailangan agaran o agad-agad magpalit po ng mga major parts o major components katulad ng piston, piston ring, ng block. Yan. So hindi po natin kailangan papalitan. At saka yung valve, lalo mga sir, valves. Yung intake tsaka exhaust valve, yan. Ito mga to. Hindi po kailangan to palitan ASAP. Kasi meron po tayong mga na-encounter na mga galing na po sa mga ibang mga shop o ibang mga ano, clinic. So ang ginagawa po nila, pinapalitan po nila ng bagong valve. So okay lang sana kung papalit nila is genuine, yung original, kaso mga pinapalit din po nila yung mga replacement. So again po, hindi po to agad pinapalitan kung kaya pa po ang i-cleaning at hindi pa naman po manipis. Ayan. Kung hindi pa naman manipis yung kanyang ito, yung side ng valve, hindi pa po kailangan palitan. So ito po ay nililinis lang mga sir, ha. Ayan. So konting cleaning lang. Ayan. So ilang mga bossing, so shinare ko lang po ito para po awareness po sa atin lahat sa mga babiyahe po ngayong mahal na araw. At baka po yun nga, ay abutan kayo ng loose compression, imbis na Imbis na happy-happy ang mahal na araw ng inyong bakasyon, eh baka mauwi po sa, yun nga, mahaba-habang pagtutulak o mahaba-habang yun, lakarin. Kasi siyempre pag huminto ang makina po at wala po kayong kasamang mekaniko na pwedeng tumulong sa inyo o pwedeng mag-rescue, so possible ganun po ang magiging scenario nyo. Either magtulak po kayo or hatakin po kayo ng kasama nyo sa ride, so sa biyahe ninyo. So para po maiwasan po yung ganong scenario, ganong problema, para hindi po kayo mahirapan o maiwasan po yung problema o aberya sa kalsada, much better po ipacheck nyo po muna yung inyong mga motor, lalo po yung mga naka M3, naka Sol i125. Yan. So ito yung mga prone po sa loose compression mga sir. So pacheck nyo po na kung hindi pa naman loose compression. So na-check naman po yan mga boss, mga sir, kung malapit na mag loose compression yung makina natin. Kung hindi pa naman, so makakabiyahe po kayo ng maayos. Pero kung pina-check nyo at napansin na medyo malambot na yung kanyang, malambot ng ikutin yung kanyang magneto, pag inikot po kasi dito yan, dito natin malalaman kung lusot na o mahina na yung compression mga sir. Yan. So yan, shinare ko lang po mga boss. So mga hahabol pa para sa next week na, next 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 week na, mahal na araw. So may isang linggo na lang, almost may isang linggo na lang yung pwede kayong ano, pwede kayo magpa-cleaning o pwede kayo magpa-engine refresh para po, yun nga, para safe po tayo sa biyahe natin at walang aberya. So yun lang. Ginawa ko lang tong video na to para awareness po sa atin lahat, lalo lang mga babiyahe ngayong mahal na araw. So ito si Doc Arma sa Motohouse, ang first promoter po o saan po nagsimula ang engine refresh mga boss. So way back 2016, yan. So pinasimulan natin yung engine refresh na yan. So yun lang. God bless sa atin lahat. Bye-bye!